Siyempre, favorite natin na mais. Yan.
Wala ka na po.
Nakita ko si Idol King Corn.
Ito, parang napapanood ko itong idol na to eh. <laughs>
Sikat yan sa ano.
Ito yung vlogger na nagtitinda mais na ano eh.
Facebook. Facebook yung pinagbablog niya.
Sikat din to eh.
Oo.
Ano nga ang pangalan ko
Lagi niya.
Ah, ito, King Corn Villaflor, mga idol.
<laughs> Yan. Ang nakikita ko lagi sa Facebook to eh. Ito, mahingi tayo ng Mahingi tayo ng sticker.
Suportahan, mga King Corn. Wala nang dilaw po, gusto na lang.
Gawa, dalawa.
Wala ka na po.
Oo.
Yeah.
Ito, parang napapanood ko itong idol na to eh. <laughs> Ito yung vlogger na nagtitinda mais na ano eh. Sikat din to eh.
Oo.
Ano nga ang pangalan kuya?
Ah, ito, King Corn Villaflor, mga idol.
<laughs> Yan. Ang nakikita ko lagi sa Facebook to eh. Ito, mahingi tayo ng Mahingi tayo ng sticker kay idol oh.
Suportahan, mga King Corn. King Corn Villaflor.
Oh.
Aray ko!
<laughs> Ito madalas yung mapanood ko sa ano eh, sa Facebook.
Oo, yun.
Facebook to eh. Kuya no? Sa YouTube, Facebook.
Facebook po.
Facebook kasi ito nakikita ko eh. Ito yung tinuturo ng anak ko eh. <laughs> Yan.
King Corn Villaflor.
Tinitinda niya mais. Yan, mais. So, picture kami ni Idol. Salamat kay Idol. Kita kami ni Idol oh. Sa Facebook ni Idol. Sikat kasi yan sa Idol sa may corona na ano, may corona na nagtitinda mais siya yun. Makikita niyo sa Facebook. Sabi niya natin eh, napadaan ako. Pinicturean ko eh. No? Binigyan ako ng yan yung ano niya sa King Kong, King Corn Villaflor. <laughs> Galing. So ayun, nabigyan tayo ni King Kong, King Corn Villaflor ng sticker niya oh. Yun ang sikat sa Facebook. Nagba-vlog kasi, nagtitinda ng mais yan, kaya makikita nyo yung may naka-corona lagi na ano, naka-corona lagi na sombrero. Siya yun, King Corn. Kaya shout out sa idol, salamat.
Siyempre, favorite natin na mais. Yan. Nakita ko si Idol King Corn. Sikat yan sa ano, Facebook. Facebook yung pinagbablog niya. Lagi niya nagla-live.
Masipag din. Sarap. Sarap kasi yung mais kaya wala cholesterol. Maka-high blood. Sa tinapay may asukal kasi. Ito wala. Plain lang. Kaya sarap. Sarap. Pag nakakita ko ng mais talaga pag may maparkingan ako, talaga bumibili ako. Yun lang, thank you.
Ang inspirasyon sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa vlogger, puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.